What's up guys? Welcome back again sa ating channel, De Leon Fam Vlog. Uh, for today's video, uh, dito na naman kami sa magandang lugar. So kung nakikita nyo, nasa tabing dagat kami. Ewan ko, mga bakawan yata itong tinatawag. So part na to ng Anini-y. So maganda siya. Kaso lang puro bato. Ay, may mga barko pa doon na dumadaan.
Ay, video mo. Yeah. Hindi, parang
Kasama ko si Miguel, dalawa lang kami.
guys, ang uh, mga sand po dito guys, parang mga mga ano lang na to, bigas.
Ayan.
Ito, mga mga
Dalawa lang kami ngayon dito. So sa kabila, kung makikita nyo, yan, bundok na yun. Ganda rin yung bundok.
Dali oh, video mo to, dito ko. Video mo to na
So maglalakad kami dito, medyo matalim lang yung mga bato. Kaya mag-iingat na lang kami. Ano yata eh, high tide yata eh, kaya ang lakas ng mga alon.
Daddy oh. Daddy, mga Daddy, mga grass oh, ayan grass.
Hmm. Ayan, ang daming ano, maganda ng ano, uh, bato, ang tatalim.
Ito, daddy, oh, video mo yung mga grass eh.
Talim ng mga bato dito. So dalawa lang kami ni Miguel ngayon. So Sunday, ano, medyo nag uh, ano lang, rides rides lang na konti. Para bawas uh, boring, kasi medyo boring na konti eh. Kaya uh, lumalakad.
Bawal ganda.
So high tide. Ang lalaki ng mga alon. Kung naririnig niyo sa akin video, ang lalaki ng mga alon.
Guys, may shell po tayo nakuha.
Baby, dito ka dali.
Hindi, basta may shell dito guys. So, lagay natin ang mga shell natin dyan guys.
Ayun na. Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Meron pang shell eh. Wait talaga, tabi dyan, tabi. Para hindi ako
Ayan, nakakuha daw siya ng shell. Ayan. May shell pala na maliliit dito.
ang dami.
So ito, main road na yan. Yan, sa taas, main road. Taas bundok. Ang ganda ng bundok ang taas. Taas, oh.
Kuha ko na to.
Sabi niya, baby. Baby. Tara, tara.
Kuha na to.
So kung nakita nyo, bundok. Ayan, bundok yan. Ang ganda ng bundok. Kung nakita nyo yan. Tapos sa kabila, dagat naman. Diba, ang ganda. Ang ganda ng ano.
Ito rin, shell na naman oh.
Oo. Oh, si Miguel, nakakita ng mga shell. Ay, kunin mo yung shell kanina na yun.
Tinapon? Mga kaytay eh.
Ayun, gagawin niya atang koleksyon niya. Ayun oh.
Saan?
Ayun na sa bato. Ayun. Ayun oh, may shell siya nakita.
Pa eh.
Ay, pakita mo isa. Ayan.
Yung ganda ng design.
Kunin mo na yun.
Kunin natin ito guys.
Okay. Yun.
Collection natin guys. Ah, mga gato. Ano to?
Oh.
Comment kayo guys kung anong shell to. Kasi parang may bunganga eh. Oh.
Oh.
Gumagalaw.
Yun.
Mga hanap lang ako. Manila lang.
Maambon nga lang guys. Medyo, sige, okay lang yan. Pero mahina lang naman. Ang ganda ng barko doon, laki. Laki ng barko.
Oh, dali, maliit oh.
Hindi tayo masyadong makaano dito sa mga bato, talim ng mga bato. Pero ang ganda ng lugar.
Kita mo ba? Dali. Kita mo. Dali.
Actually, first time ko rin nakapunta rito sa lugar na to. Dalawa lang kami nito. Kasi wala kami magawa eh.
Dali, pakita ko.
Pakita mo na.
So ngayon guys, may nakita na naman tayong shell na maliit. Dahil hindi. Sa akin to lahat na lang.
Gagawin bang collection yan?
Gagawin ko pong collection yung mga shell na to. Ilalagay muna natin guys yung shell dito guys.
Ganda ng lugar. Dagat. Ayan, dagat. Tapos kabila, bundok. Diba, ang ganda. Ganun.
Collection yung mga...
So, kahapon, nasa San Remigio kami. Yung, ano nga yan?
Wow!
Ah, strawberry farm. Garden pala yon.
Wow!
Strawberry garden. So, pasensya na kayo sa aking video. Hindi na ako nakapag-outro. Kasi nga, nawala na rin sa ano ko kasi medyo malayo yung biyahe namin. Malayo yung biyahe namin eh.
Ito po guys ang uh, shell. Ang, ayan lang po yung ano nyo. Ano, maambon.
So, malayo yung biyahe namin. Kaya, ayun. So, maya-maya na lang guys. Medyo lumalakas yung ambon. Balikan ko kayo mamaya-maya.
Eh, wait lang, wait lang.
A few minutes later.
So, ayun ang anak ko umalis guys. Dito na lang daw kami sa puno, sumilong. Pero ambon lang naman. Timing talaga yung rides natin, umaambon pa. Pero okay lang naman, blessings daw yan eh pag umaambon. Baka pagalitan tayo ni mami nito.
Oh!
Pero alam ko yung suporta yan si mami sa amin eh. So yan, madaming sa dyan sa main road yun, kalsada yun.
Ano? Oh, ganda.
So ang dami ring dumadaan dito, iba't ibang bumaba.
Kita mo ko.
So ang tagos pala nito, pag diniretso namin yan, yung main road, labas niyan, Iloilo na.
Baka.
Part na ng Iloilo, boundary na ng Antique tsaka Iloilo. Ay, bakit mo?
Ayan guys, may bago na naman tayo shell. Ganda talaga na ito guys. So parang ice cream lang siya guys.
Yan, gagawin niya yata ang collection niya. Ano ba yan, umaambon?
Ah,
Medyo dito na lang tayo magpasilong siguro. Parang lumalakas ah. Parang hindi maganda. So, maghanap muna kayo masisilungan guys, maya-maya na lang.
A few minutes later.
So, ayun yung bangka. Yan, may bangka pa rin. Grabe yung alon, lakas ng alon dito. Hmm, namatay yung ano ng bangka. Ayan.
Lalaot yata yan. Aroy, lumakas pa yung ano. Lumakas pa yung ambon. Timing naman tayo. Ganda oh. Anong tawag sa mga puno na?
Ay, may bangka doon oh, palapit oh.
Oo nga. Ayun, lakas ng alon.
Ay, nahuli na naman ang violet. Na ano.
Talagang
Ang lakas na yung tide oh.
hmm. Ayun oh, ang ganda ng ano doon oh, yung batong nasa gitna ng ano.
Yung tide.
Kaso lang
Malayo.
maalon eh. High tide na. Mahirap mo ano.
Wow! Sayang. Ulo, mabuhok. Mabuhok na shell.
Ang gagawin ko na lang, bibidyohan ko na lang. Naku, may may inaayos sila dito eh. Parang nagka-landslide yata dito. Pero ang dami naman puno. Nakakatakot pala dito pagka tag-ulan na bumabiyahe.
Shell.
Ano, nandito na lang kami, hindi na kami maghanap ng sisilungan namin. Umaambon lang naman, dito na lang kami ni Miguel.
Ay, papakita mo yun.
So ayan, ang dami niya ng collection na ano.
Ayan guys, meron naman na nakita. Dami natin koleksyon ng bato. Ay, bato.
Dami niya ng collection na bato.
Ito pa guys, oh. Ito pa guys, oh.
Ano?
Ang liit po guys. Kita yan? Orange.
Nangongoleksyon yata to ng bato eh. Mabuti na lang nakasapatos tayo, nakatsinelas.
Kaya basa.
Sigurado, sigurado talaga, sugat-sugat tayo dito.
Uy, grabe yung tide.
Ang lakas ng ano, ang lakas ng ang lakas ng alon.
Ah,
Grabe yung alon.
why? Ayun, ano to?
So, eh, ano yan?
Papisat na shell. Papisat na shell.
Shell? Yeah.
Ang shell, papisat. Yan po guys, yung papisat na shell. Hindi ko po to alam kung ano po itong shell. Hirap na shell.
So, pasensya na pala kayo dun sa video natin kahapon. Wala eh, na, parang na-blanco rin ako kahapon.
Papisat ng shell.
First time kasi. Eh, pero siguro someday babalik tayo dun. Para um, sabi nung kapatid ko, mas marami pa daw na view na magaganda doon. Hindi lang daw yung kuweba at saka yung strawberry. Mas marami pa daw magaganda doon. Hindi lang namin napuntahan. Kasi tsaka maghahapon na rin. Tsaka first time tayong bumiyahe ng ganun ka, ano, kata-, katarik na ano. Hindi pa natin kabisado yung kalsada. Naninigurado na tayo kaya umuwi, kaya umuwi kami ng mga Uh, three, basta quarter to four yun. Quarter? O tama, quarter to four yun ka, kahapon. So I hope guys na patuloy kayong nanonood sa aming video, uh, sa aming mga adventure pa. Uh, sana suportahan nyo pa kami. Follow nyo na rin kami sa aming Facebook page. So hindi lang dito nagtatapos yung pag-adventure natin. Marami pa tayong lugar na pupuntahan. Kasi marami pang magagandang lugar dito na pwedeng puntahan. Ipapakita ko pa sa inyo. So hindi lang ito, hindi lang ito. So, mas maganda sana kung low tide to. Mas makikita natin yung ano ng mga bato eh. Yung lalaki ng mga bato, ang tatalim pa. So may nakita akong kahoy dito. Ugat yata ito ng ano ng uh, ano nga, bakawan yata tawag diyan. Ay, kung anong ugat yan. Grabe oh. Wow, tigas. Tigas niya.
Ano yan? Lo, yung cellphone.
Hindi makuha. Ang lakas ng alon, grabe. Oh. Pero ang ganda ng ano. Mas maganda sana kung hapon tayo, mas hapon pa tayo pumunta dito para makita natin yung pag uh, ano ng ah uh, ano nga baby?
Ay, ay.
Hindi, yung pag ano ng araw.
Ah, sunset?
Paglubog. Oh, paglubog ng araw. Wala eh. Timing pa na ano, makulimlim pa. Umuulan pa doon sa ibang part, doon sa kabila, umuulan. Sayang. Pero okay lang yan, maganda naman yung view eh. So, ayun nga guys, humihingi po ako ng suporta sa inyo. Sana ma-reach na natin yung watch hour natin. Watch hour na lang hinihintay natin guys para ma-monetize pa tayo. At, uh, gagawin natin lahat para magtagumpay tayo dito sa larangan ng uh, pagbablog. Dati pag nagbablog ako na medyo nahihiya tayo. Siyempre ngayon kailangan makapal na yung mukha natin. At uh, hindi pa tayo kumpleto sa mga gamit. Ayun, daming dumadaan. Hindi pa tayo kumpleto sa mga gamit eh. May mga lokasyon na magaganda na pwedeng paliparan ng mga drone. Maybe someday magkaka-drone din tayo dyan. Sige. Yung mga magagandang lugar na pinupunta natin, hindi natin palalagpasin yan. Outro na ako guys. So salamat sa lahat. Kahapon di ako nakapag-outro eh. So hanggang dito na lang yung video natin.
Uh, sana supportahan nyo pa kami. Subscribe at uh, follow nyo na rin kami sa aming uh, Facebook page. Uh, like, share, uh, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong video na i-upload natin. So I hope na hindi kayo magsawang manood sa aming munting video at pakisuportahan po kami para ma-reach natin yung uh, watch hour natin. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Peace out. Salamat.